An Outstanding Filipino, Mister Carlito Espino Balita.
Magandang gabi po sa inyong lahat. To God be all the honor and glory for tonight. Palakpakan po natin ang nasa taas. God who is good, great, and almighty. I'd like to share this award to my family. Of course, special mention to my wife kasi birthday niya kahapon. And to my four children who are here today. And my young lawyer is actually a J C I from Pateros. My engineer, Lambert. My new nurse, Liza. And my soon-to-be architect, Lyra. My family, my parents, my extended families, my companies, of course, C B R C, my organization. By the way, welcome to Quezon City, where the P C C I Q C is here because I'm the chairman emeritus of that organization, the Philippine Franchise Association, the U S C alumni, and all my friends. To Senators Edward Echem and Dolph Saavedra, and to all the governors and J C I, maraming maraming salamat po sa parangal na ito. Hindi ko po akalain kung gaano kabigat ang award na ito until I worked on my article for the Manila Times, which is going to come out tomorrow, and which is a dedication to all the seven awardees tonight and all the other awardees. Ang title ko po ay Who's Who of the Outstanding Filipinos. And I did not realize that I would find their names like Doctor Fe Del Mundo, of course, Doctor Tony Leachon, Cardinals Sin and Vidal, Justices, Chief Justices Davide, Fernan, Cecilia Munoz Palma, Vice President Doy Laurel, uh, Speaker Sonny Belmonte, businessmen, idols, Jose Concepcion, Henry, uh, Hansi Palafox, Jose Pardo, of course, Jovito Salonga, Tañada and the Iconic, Lucrecia Kasilag, Hoya, Tony Meloto, and Whang-Od. Hindi ko po akalain, sino nga po ba yung Carl Balita para tumayo sa inyong harapan ngayon? Isang probinsyanong Mindoreño na tumutong sa Maynila, napilitang mag-aral ng nursing, napunta sa teatro, kumanta, nagturo, nag-anchor sa radyo, nagnegosyo, nag-asawa, nagkaroon ng anak. Minsang tumakbong senador, natalo pa, at ngayon ay binigyan ng, kaha, ng karangalang ito. Ang isa lang pong natutunan sa maraming areas ng buhay ko is when everybody's seated down, I want to stand up. And when everybody's standing up, I want to stand out. And when everybody's standing out, I choose to be the standard. And when everybody's a standard, I will choose to be outstanding. And the word there is stand.
I learned how to make a stand, to stand out, to be the standard, and now I am outstanding. At yan po ang natutunan ko. Marami pong salamat. The mantra of my company is we believe in the special moment when the dreams and the dreamers become one. Isang bulag na naging board top-notcher. Isang napakahirap na taong naging board top-notcher. Mga nangangarap na naging kasama ng kanilang pangarap matapos silang paniwalaan ng kanilang sarili. The aspiring professionals in different fields. The aspiring entrepreneurs na sa dalawampung taon ay nakinig sa akin sa D Z M M. Napaniwala natin na sa kanilang sipag, tiyaga at kaalaman ay maaari rin silang magtagumpay. I bridge probably a million professionals now present in all over the world, all over the world. And that's the pride I take, even to my grave, that for every professional that made it to the licensure examination, I'm sure that there are families that became better and lives that we have changed. Subalit, sa gabing ito, kasama ang pitong outstanding ngayon, meron pa pong ibang outstanding na wala at hindi natin kasama ngayon sa larangan ng edukasyon na kung saan ako'y nandun at sa iba pang mga larangan. At palakpakan nyo sila kung kayo'y naniniwala. Ang mga totoong outstanding, mga mag-aaral na bagamat hindi nakapag-almusal ay naglakad patungo sa kanilang paaralan dahil naniniwala sila sa kahalagahan ng edukasyon. Palakpakan niyo po ang kanilang outstanding effort. Mga mag-aaral na bagamat kapos ang kanilang pangangailangan pang material ay patuloy na kumakapit sa halaga ng edukasyon at sa kanilang mga pangarap. Sa maliliit na kanilang pagiging outstanding, palakpakan po natin ang mga munting mag-aaral na ito. Mga magulang na bagamat maaari hindi nakapag-aral ay naniniwala sa kahalagahan ng edukasyon. Palakpakan niyo po ang mga outstanding parents na tumutugon sa pangangailangan ng kanilang mga anak. Mga magulang na bagamat may limitasyon sa pangangarap ay patuloy na nangangarap dahil naniniwala po sila sa kahalagahan ng edukasyon. Mga guro na bagamat hindi sapat ang kanilang kinikita ay patuloy na nagpapakabayani sa loob at labas ng silid-aralan. Palakpakan po natin sila. Mahina po ang palakpak nyo para sa mga guro. Mga guro na ipinipikit ang kanilang mga mata sa oportunidad na meron sila sa ibang bansa para magpatuloy magsilbi sa mga batang Pinoy. Mga principal sa mga leader ng paaralan na bagamat may kakulangan ay patuloy na pinag-uukulan ng pansin ang pangangailangan ng bawat mag-aaral. Mga profesional, mga doktor, mga nurses, mga criminologists, mga engineers, mga midwives, at iba pang profesional na nagpapaka-outstanding araw-araw para sa kanilang papel na ginagampanan. Palakpakan po natin sila. At sa kinakatawan ko, mga maliliit na negosyo Ang tawag po natin ay micro, small, and medium enterprises. Pero sa Quezon City, may tawag po si Mayor Joy na nano enterprises, mas maliliit pa sa micro, na disenteng nagsisikap at nag-aangat ng sarili nilang mga buhay. Sila po ay nagpapaka-outstanding everyday. Palakpakan po natin sila. Mga bayaning overseas Filipinos na nagtitiis ng lungkot, maitaguyod lang ang kanilang pamilya at nagpapaka-ambasador para sa ating bansa at nagpapakita ng tunay na ganda ng Pilipinas at tunay na galing ng Pilipino, palakpakan po natin ang ating mga overseas Filipinos. Mga uring manggagawa na araw-araw ay nagpapakabayani para maitaguyod ng marangal ang kanilang mga pa-, kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay, mga ordinaryong Pilipino. Bilang pangwakas, ang J C I para sa akin in my entry stands for justice, compassion, and inclusivity. Justice, compassion, and inclusivity. At dito ko po inipon ang aking credentials, umikot dito. Ang sa para sa akin po, justice that achieves equitable society. Ang hustisya, ang katarungan na hindi maaaring magpapantay-pantay subalit nagtutulungan para sa ikaaangat ng lahat. Justice that achieves equitable society. Compassion that truly cares to change lives of others. Compassion not for picture taking, but compassion that truly cares to change the lives of others. Lastly, inclusivity that respects diversity of this humanity. The inclusivity that respects diversity of this humanity. Yan po ang J C I para sa akin na isinubmit ko kasama ng aking papel sa inyo. At sa ngayon, nagpapasalamat po ako na nakita ninyo ang halaga ng isang simpleng Carl Balita mula sa Mindoro na tumungtong sa Maynila at ngayon ay sumasakop sa mundo ng review, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. At bilang isa pong TOFIL awardee ngayon, hayaan niyo po na magiging kasama ninyo ako, hindi lamang sa paghahanap ng susunod na TOFIL awardees, kung hindi sa pagtataguyod ng mga taong who will take the stand so that they can stand out, so that they can be the standard, and so that they can be outstanding. Maraming maraming salamat po, TOFIL. Maraming maraming salamat, J C I.